Importante itong pag-uusapan natin ngayong gabi. Laman siya ng mga balita sa buong mundo. Isa itong lalaki na pinaghahanap ng F B I. Nakita mo na ba yung mga larawan na pinublish nila kung saan hinahanap nila ang isang lalaki na nakasuot ng itim? Titigan mo siyang maigi. Kikilalanin natin ngayong araw ang kanyang pagkatao. And more importantly, sisilipin natin kung ano nga ba ang tumatakbo sa isip nito. At ano nga kaya ang naging dahilan at naisip niya na, huh, barilin ko kaya si Charlie Kirk? Alam niyo ba na sa mga shell casings na ginamit nitong bala, eh nantotroll pa siya at ginawa pang memes yung kanyang ginawang pagpatay? Kikilalanin natin siya ngayong gabi. Sino si Tyler Robinson? Ang lalaking nakitang tumatakbo-takbo sa itaas ng mga gusali sa Utah at ang suspect sa pagpatay kay Charlie Kirk ay pinangalanan na na si Tyler Robinson. twenty-two years old lamang ito. Alam nyo, sabi naman nila, isa raw tong former straight A student, napakatalino at church-going pa na batang nakatanggap ng prestihiyosong academic scholarship para makapag-aral sa college. Siya ay nakatanggap nung tinatawag na Presidential Scholarship na bigay ng Utah State University. Ito raw ang highest academic scholarship na ino-offer nung paaralan. At ayon mismo ito sa representative nitong si Amanda Derito. So matalino po talaga siya, and I think proof naman yung kanyang mga grades, yung mga test scores, kinakalkal po lahat yan sa internet ngayon, maging yung scholarship siya. Hindi naman yan ginagrant sa kung sino-sino lang. Isa din daw itong mabait na Mormon o miyembro ng Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. At marami sa mga kapitbahay o member ng community nito ang nagpapatunay dito sa mga interviews. So ano nga kaya ang nangyari at parang bumaligtad Yung kanyang mundo, yung takbo ng isip niya, nag one hundred eighty degrees. Pagpasok daw nito sa kolehiyo, eh isang semester lang ang kanyang itinagal. Dito na kaya mag-i-start yung parang pagbabago ng kanyang isip. twenty twenty-one ito, bago raw ito mag-leave of absence sa isang rason na hindi na dinidisclose ng paaralan. I'm not sure if they're not allowed. As of the killing, siya ay third year student sa Dixie Technical College sa Saint George, kung saan nasa electrical apprenticeship daw ito. Sabi ng mga pamilya nito at maging ng ibang mga nakakakilala rito, eh nitong mga nakaraan daw, nagiging sobrang political nito, which is the overall theme of this whole discussion. At madalas daw siya nagrarant kung gaano nito ka-hate si Charlie Kirk, at nang malaman nito na bibisita si Charlie sa U V U, nanggagalaiti na raw ito sa galit. Over family dinners. Doon siya nagrarant. The Discord Confession. Isa to sa mga pinag-uusapan ngayon. Paano ngayon napasakamay ng gobyerno ang kustodiya ng pumatay kay Charlie Kirk? It is said na umabot na raw ng thirty-three hours ng napakahigpit po at punong-puno ng tensyon na paghahanap o manhunt bago natapos ang lahat ng kaguluhan. Ang lalaking nakita nating patakbo-takbo doon sa bubungan ng campus, finally, sumuko na raw sa kapulisan. Pero ano nga kaya yung nag-urge sa kanya para gawin ito? Nakonsensya ba siya? Babalikan natin yung mga oras na nagtakas siya ha, hanggang sa oras na siya ay kinuha ng mga kapulisan. Sa tahanan ng mga Robinsons, matapos tumakas si Tyler, nag-message pa raw ito sa kanyang mga kaibigan at nagsabing pinanood niya raw ang paghahanap sa lalaking pumatay kay Charlie Kirk, which is siya rin mismo. Magkakaroon ng malaking papel ang platform na Discord sa kwentong ito. Naalala niyo yung mga larawan na nirelease ng F B I, which is nabanggit din natin sa pag-umpisa ng talakayang ito? Ayan, tingnan niyo maigi ha. Isa kasi sa mga kaibigan ni Tyler yung nag-post doon sa chat nila sa Discord. Tinag nila si Robinson, si Tyler Robinson, bandang one P M daw, which is thirty plus hours na matapos yung pagbarel. Nilagay nito ang mga larawan ng F B I at nagsabi ng W Y A, o where you at? Kasabay ng isang emoji ng bungo, yung skull emoji, indicating na nare-recognize ng mga kaibigan niya, parang ikaw to. Ang hindi nila alam ay yung pagbibiro nila na parang kamukha mo to, eh siya na pala talaga yon. Nagsabi pa si Tyler na doppelganger niya raw to. At itong doppelganger eh, ano ba yan? Parang ipapahamak pa ako niyan. Tyler killed Charlie. Sabi ng isa, pabiro lang po ito ha.
And I think hindi naman nila kakausapin ng ganito kung alam nila na pumatay yung kaibigan nila, di ba? I think wala sa kanila yung nag-iisip na kaya itong gawin ng kanilang kaibigan. Sino pa makakaisip, di ba? Pero, alam nyo ha, di ba sabi nila sa isang G C, merong ano, meron parang, parang spy. Hindi ko sinasabing spy to, no? Pero merong isa doon na i-reveal yung laman ng G C. Meron kasi isa doon, ayaw niya mapangalanan, shinare niya ito sa New York Times. Kakilala niya raw si Tyler personally, pero sobrang tagal na raw nung huli silang nagkita in person. Eh, share ko lang, yun lang yung background na meron tayo sa taong to, no? Bandang seven fifty-seven p m daw, matapos ang mahabang pag-uusap tungkol sa kakatapos lang na pagpatay, pinag-uusap na, hala, grabe yung nangyari. No? Yung ganun, typical na usapan sa mga magkakaibigan sa chat. Matahimik lang daw yung account ni Tyler eh. Hindi na raw nagre-reply-reply pa. Hanggang sa bigla-bigla na lang, nag-message to. Guys, meron akong bad news para sa lahat. Naalala niyo yung sa U V U kahapon? Yung bumarel? Ako yun. Pasensya na kayong lahat ha. Pinagpatuloy nito ang mensahe sa pagsabi na susuko na ako sa tulong ng isang sheriff. Tinapos niya ang mensahe sa pagsabi na salamat sa lahat, sa mga magagandang alaala, sa tawanan na nabuo dito sa G C na to. Maraming maraming salamat. Walang nag-reply sa kanila. Lahat siguro eh parang natameme na lang sa nangyaring pag-amin. Siguro ayaw na lang din nilang madamay pa sa kaso ni Tyler. May chance kasi na usisiin din sila, di ba? Dahil konektado na sila. And for an entire day, wala pa rin daw nagre-reply sa chat na yan. Hanggang kinabukasan, merong isang naglakas ng loob na idugtong yung kanilang chat. At nasabi lang nito na, pray for Tyler and his repentance. Hindi ko alam kung ano yung eksaktong Tagalog ng repentance, no? Pero parang ipagdasal natin si Tyler at yung kanyang pagsisisi or yung pagbayad sa kasalanan. Tama ba ako na parang ganun yung repentance? Hindi lang basta nagsisisi, kundi pinagbabayaran mo yung pagsisisi mo. While Charlie Kirk's politics were not acceptable to some, I ask that we all say a prayer for him and his family during these confusing times. Pinasok na natin yung pagitan, no? Doon sa Discord Confessions. Papasok ulit tayo sa loob. At ano yung nangyari mula sa unang message ni Tyler na nagsasabing doppelganger niya lang daw yung nasa larawan hanggang sa punto na umamin na siya sa mga kaibigan niya. Nasusuko na rin siya sa kapulisan. Ano kaya yung nagpabago sa kanyang isip? Doon sa moment na tahimik siya doon sa group chat nila, silipin natin. Isinuko ng ama.
Una itong lumabas sa mga balita nang i-anunsyo ito ng presidenteng si Donald Trump. At ilang sandali lang ang makalipas, lumabas yung mga articles katulad po nito na sabing, Charlie Kirk suspected killer brought into custody after confessing to father. And for context lang po, no, isang conservative family rin pala ang mga ito, which played a part kung paano siya napasuko. Matapos daw ang pagpatay, umamin ito sa kanyang ama. Nakikita ko po sa mga articles na nakilala rin kasi siya ng tatay niya, siguro sa mga balita or sa internet, mabilis namang kumalat ang balita. Hindi naman niya tinago sa tatay niya, ako po yun, tama po kayo. At medyo hysterical ata, no? Medyo high energy yung kanilang naging diskusyon. Mahihirapan din naman kasi siyang itanggi, no? Dahil kalat na kalat na. Siguro itong tatay niya, eh parang sinasampal na lang siya sa katotohanan, no? Ginigising na lang siya at sinusubukang ituwid kahit papano yung nagawa niyang pagkakamali. Kung mahal mo yung anak mo, it's the rightful thing to do. Sinabi ng ama na matapos mag-confess sa kanya ni Tyler, eh sabi raw nito, mas gugustuhin ko nang magpa kesa sumuko sa mga yan. And of course, like any father na may pagmamahal sa anak, he did his best para tulungan ito. Paano niya kaya mababago ang isip ni Tyler? Matapos ang kanilang usapan, medyo kumalma sila. Kumuha siya ng telepono. May kinontak siya, tut, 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 at may tinawagan. Sabi niya, pwede mo ba akong tulungan? Meron akong sasabihin sa'yo na medyo mabigat. Punta ka dito sa bahay. Ang tao sa kabilang linya ay isang youth pastor, isang family friend. It is not clear how things went out. Well, hindi pa nila nababanggit kung ano yung nangyari sa usapan na yan. Pero yung sabi nila na medyo hysterical na nga itong si Tyler, stress na stress na rin siya siguro, hindi rin siguro ito yung plano niya, no? Idagdag mo pa at sinusundan na siya ng mga kapulisan. So itong dalawa, yung ama at yung youth pastor, pinakalma siya. Yung youth pastor din pala ay isang court security officer. So tama lang na siya rin yung hiningan ng tulong. At nang mapakalma na nila at makonvince si Tyler, tumawag na po itong youth pastor sa U S Marshal. Sabi, sir, nandito po yung pumatay kay Charlie Kirk. Kasama ko po siya at handa na po siyang sumuko. And that is exactly what happened. Lalong gumulo ang social media. Lahat nakaabang. Bakit nga kaya pinatay ni Tyler si Charlie Kirk? Yan ang aalamin natin maya-maya lang. Ituloy natin ngayon ang kwento. May isang importanteng bagay ang pag-uusapan sa internet. Ang baril na ginamit daw nito, yung mga bala nito, punong-puno daw ng mga memes. Ang killer na memer. Sa mga footages mula sa Utah Governor, inihayag nito ang mga naiwang shell casings ni Tyler Robinson. May mga mensahe at karamihan daw may kinalaman sa ideolohiyang fascism. So ano yung fascism? Ayon sa Wikipedia, a far-right authoritarian and ultranationalist political ide- ideology and movement that rose to prominence in early twentieth century Europe. Binanggit ko lang, di na natin panghihimasukan. May mga messages daw kagaya na lang ng, "Hey, fascist!
Catch! Up, right, down, down, down na sinearch ko kung ano, may kinalaman daw ito sa larong Helldivers. Hindi ko sure if may video po itong mismong reference na to or photo, pero kung mahanap po namin, lalagay na lang namin dito. Sa isang casing pa, medyo bastos na po yung mensahe. Ang sabi, notices bulges. O W O, what's this? Yung O W O po ay parang emoticon na parang cute yung muka. Sabi nila, may kinalaman daw ito sa furry subculture at ang meme na ito ay ginagamit as a form of mockery or trolling. He shot Charlie Kirk with the intention na yung makakakita ng mga shell casings, eh, makikita lahat to, no? Meron pang isa nakalagay, oh, Bella Ciao, Bella Ciao, Bella Ciao, Ciao, Ciao. Na reference sa isang sikat na Italian anti-fascist song. Na sikat na sikat din po yung kantang yan dahil sa La Casa de Papel. Kung hindi ako nagkakamali, hindi ko po kasi napanood. Pasensya na. Sa huling shell casing nakalagay naman, if you read this, you are gay. Pinatay niya nga kaya si Charlie para i-troll lang tayong lahat? Mahirap malaman mula dito sa mga mensaheng ito. And I guess by discussing Charlie Kirk, hindi po maiiwasan yung katanungan na may kinalaman ba sa politika ang ginawang pagpatay. Political color. Magdi-disclaimer lang ako ha, na hindi tayo nanghihimasok po sa kanilang politics. You are free to support whatever side you wish to support. Nabanggit ko lang dahil political po talaga yung kabuuang narrative, no, ng kwentong ito sa media. It is part of the context of the story. At ang pinakamalaking katanungan po ng lahat is Democrat ba siya? Republican ba siya? Left, right, liberal, conservative? Wala pong eksaktong kasagutan na galing mismo sa bibig ni Tyler Robinson. However, may mga babanggitin ng mga investigador na maaari natin siyang mas makilala without officially labeling his political color. So ito yung mga alam nila, no? Number one, isa siyang registered voter sa state of Utah, pero wala itong malinaw na pagsuporta o affiliation sa kahit anong political party. Hindi rin daw ito bumoto sa naging dalawang general elections na naganap habang siya ay nasa voting age na. Number two, nabanggit na rin natin kanina that he is from a conservative family. Parehong registered Republicans ang kanyang mga magulang. Pero that does not mean na red ang kanyang political color. However, number three, sinabi ng pamilya nitong mga nakaraan, mas nagiging political daw si Tyler. Yun lang ha, walang detalye kung red siya or blue. At doon na muna natin iiwanan yon. Again, wala po tayong pinapanigan dito, but all these talks, itong magulo at madugong turuan, sino dapat may kasalanan? Yun talaga, yung general narrative po. Kung ano ba ang pinag-aawayan ng Amerika at ng mundo ngayon. Ang teorya sa pagpatay kay Charlie Kirk. Gawang napag-usapan na natin yung pamilya niya, napag-usapan na rin natin yung kinalakihan niya, pinag-usapan na rin natin yung mga memes dun sa shell casings. Uh, medyo may dive tayo, no, sa kung ano yung takbo ng kanyang pag-iisip. Sa ngayon po, wala pa po siyang official na motive ha. Pero Ito yung pinakamalaking hinala ng mga tao na naging dahilan ng pagpatay. Disclaimer lang po ha, ang susunod na i-discuss natin hindi official. Hinala. Parte po ito ng konteksto ng kabuuang kwento. Paulit-ulit ko po yung sasabihin. Hindi ko rin sinasabi na ito ang kanyang motibo, pero sa pagsasaliksik po ng mga tao sa personal na buhay ni Tyler in search for an answer, meron silang mga bagay na natutunan. At ito pala ay merong kasintahan na trans. At ito si Lance Twiggs. Male to female transgender po siya at kasalukuyang nagtatransition. Roommates daw sila ni Tyler bago maging magnobyo. And so far, ang tanging masasabi lang po ng otoridad sa topic na ito ay itong si Lance ay nakikipag-cooperate po ng ayos sa kanila. Walang kahit anong patunay o kahit sino ang nagsasabi na meron itong kinalaman sa pagpatay. Pero nababanggit po siya ng mga tao dahil alam naman natin na malala ang away politikal sa Amerika at isang malaking laro po ito ng sino ang dapat sisihin. At given na transgender si Lance, alam po natin na isang napakalaking buzzword, isang napakalaking trigger word nito sa internet. Hindi ito makakatakas sa kwento. Officially, wala pa pong motive ha. Walang kinalaman kay Lance pa yung motive. Sa mga susunod na araw, malalaman natin. Lahat ng nabanggit natin sa kwentong ito most likely makakalkal sa nalalapit na pagdinig sa kasong ito. That being said, meron na bang ikakaso kay Tyler Robinson? Ano kaya ang magiging charges sa kanya? Kaso ni Tyler Robinson. Hinahanda na raw ng mga prosecutors mula Utah ang pag-file ng capital murder charge kay Tyler Robinson. Maaari raw Martes, September sixteen, uh, ngayon yan, habang finifilm namin to, ay matatanggap niya na raw ito. Pinagpipiyesa-piyesa na ng mga investigador ang lahat ng mga ebidensya. Katulad na lang nung rifle na ginamit, yung mga bala, shell casings. At kapag na-file na raw ito, si Tyler ay i-schedule na humarap sa kamera sa isang virtual court hearing. Siya ay currently held without bail mula sa pag-aresto niya. At hindi pa malinaw kung meron na raw siyang attorney. Hindi ko pa makita yung pangalan, no, kung sino yung magdedepensa sa kanya. Sabi ng mga otoridad na hindi raw nakikipag-cooperate sa kanila si Tyler. Pero kabaligtaran yung mga kamag-anak at mga kaibigan nito na nakita naman natin lahat, no? Mula sa partner niya, family niya, lahat sila nakikipag-usap sa kapulisan. Sinabi ng F B I director na si Kash Patel sa Fox News Channel na meron daw D N A evidence na naglilink kay Tyler sa isang tuwalyang pinambalot sa rifle na natagpuan malapit sa Utah Valley Campus. So wala na siyang takas. At sa isang screwdriver daw na na-recover dun sa rooftop na I think pinambukas ng pintuan doon kung saan niya pinaputok yung bala na kumitil sa buhay ni Charlie Kirk. Meron din silang isang importanteng ebidensya na nahanap pa.
Na bago raw ang pagbaril, meron daw silang naku- nakuhang note na nagsasabi na kung magkakaroon daw si Tyler ng chance na patumbahin si Charlie Kirk, ay susunggaban niya ang oportunidad na ito. But as for his motive, sabi ng mga investigador, sa trial pa ata lalabas. But I think ang pinakamalaking angle na sisiya sa atin po nila, ayon sa mga nababasa kong article, is yung may transgender partner siya. At alam po natin na si Charlie Kirk ay pinatay habang naglilitanya sa mga transgenders. So merong link, political violence. Ang pinakamalaking problema po ng Amerika ngayon, actually ng mundo eh. Pero specifically sa Amerika, immigration, L G B T Q I A rights, pagsuporta sa mga gera, ayan. Pinag-aawayan nila yan. Isang magulong lugar na po ang U S dahil sa mga pag-aaway ng buong bansa na hindi na lang keyboard warriors kundi nadadala sa totoong buhay. Kasi may karapatan silang magkaroon ng baril eh, di ba? Bitbit nila ang kani-kanilang mga armas. Alam mo, buti na lang kahit medyo magulo din sa atin politically, wala tayong problema sa mga mass shootings. Unlike sa U S na nasa paaralan, yung mga pagbaril na ganito. Nakakatakot, di ba? Anyway, thirties, nasa isang mundo tayo ngayon kung saan napakaraming issue ang hindi lang basta tama, hindi lang basta mali, hindi lang basta kaliwa, hindi lang basta kanan, hindi lang basta pula or asul, yung political colors nila. Maraming kulay, marami pong pananaw, marami pong pinanggagalingan ng mga opinyon. Sa bawat issue po, mapapolitics, economy, culture, meron kasi tayong kanya-kanyang kwento sa likod ng bawat opinyon. May mga taong lumaki sa iba't ibang karanasan, kaya hindi natin maiintindihan ng buo ang iba, yung mga pinagdaanan nila. Kaya iba rin ang pagtingin nila sa mundo, sa tingin natin sa mundo. Kaya yung mga isyong ito po, no, hindi siya black and white, if I'm making any sense. Hindi ko po trabaho, hindi ko rin layunin na sabihin sa inyo kung ano yung tama at mali pagdating sa mga pagdedebate sa mga isyong ito. Pero ang gusto kong iwan sa inyo ngayon, ngayon ay yung tanong na dapat nating pag-isipan at isapuso lahat. Sapat ba na dahil hindi tayo magkakapareho ng paniniwala, eh kukunin na natin yung buhay ng ating kapwa-tao? Kapag inalis natin ang karapatan ng iba na mabuhay dahil lang sa hindi natin sila kapareho ng paniniwala, anong ibig sabihin nito para sa kinabukasan nating lahat? Magpapatayan na lang ba tayo lahat? Sino yung susunod? Diba? Sino magsasabi kung sino yung karapat-dapat mabuhay at sino yung hindi? Kasi kapag ang sagot natin sa mga issue, ay barel, karahasan, o pagkitil ng buhay, nawawala yung mismong dahilan kung bakit nga ba natin pinaglalaban yung mga paniniwala natin. Which is, para lahat tayo magkaroon ng harmony. Yun naman, di ba, yung point ng politics para umayos tayo lahat. Kaya tayo nag-aaway-away para umayos tayo, which is an irony in itself. Hindi na ito tungkol sa hustisya pa eh, o katotohanan. Nagiging cycle na lang siya ng galit at paghihiganti. Sa huli, kahit gaano pa kalalim ang political divide, kahit gaano pa kainit yung mga debates, ang katotohanan, eh, pare-pareho lamang po tayong tao. Pare-pareho tayo may mga pamilya na naghihintay sa ating umuwi. May mga kaibigan na nagmamahal sa atin. May pangarap na gustong maabot. At yung buhay, kahit buhay ng taong hindi mo kapareho ng paniniwala, hindi na nababalik po yan kapag tinanggal natin. Kaya bago po tayo makipag-away online, bago tayo magdesisyon na mas tama yung galit kaysa sa pag-unawa, tanungin natin yung sarili natin. Sa mundong ito na puno ng hidwaan, gusto ba natin na ang susunod na headline ay tungkol sa taong pinatay dahil lang sa kanyang paniniwala? Tatapusin ko ang video na ito sa isang kataga mula sa isang pangalang kilala nating lahat, si Jesus. Sabi niya, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Tama naman, di ba? Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell para sa mga susunod pa natin mga videos. Nagpapasalamat lang din po ako sa mga nagre-request sa atin sa TikTok at sa Instagram. Message niyo lang po ako. Binabasa ko po lahat ng message kahit hindi man po ako makapag-reply. Salamat sa lahat ng suggestions. Ito na po yung ating question of the day. Naniniwala ka ba na dapat nating buwagin ang pag-aaway-away dahil sa ating pagkakaiba at mag-focus tayong lahat instead sa ating pagkakapare-pareha? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.